Good afternoon, brothers and sisters. Um, welcome sa ating short sharing, biblical sharing for this afternoon. Um, I will be sharing this short Bible passage. No servant can serve two masters. Pero before tayo magsimula, let us have a short prayer. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Okay. So, maikli lang ito. Uh, gusto ko lang i-share tong medyo nakakalito na parable ni Jesus, na? From taken from the Holy Gospel of Jesus Christ according to Saint Luke chapter sixteen verse nine to fifteen. Sabi ni Jesus, <clears throat> I tell you, make friends for yourselves with dishonest wealth, so that when it fails, you will be welcomed into eternal dwellings. The person who is trustworthy in very small matters is also trustworthy in great ones. And the person who is dishonest in very small matters is also dishonest in great ones. If therefore you are not trustworthy with dishonest wealth, who will trust you with true wealth? If you are not trustworthy with that, with what belongs to other, who will give you what is yours? No servant can serve two masters. He will either hate one and love the other, or be devoted to one and despise the other. You cannot serve God and mammon. The Pharisees, who loved money, heard all these things and sneered at him. And he said to them, You justify yourselves in the sight of others, but God knows your hearts. For what is of human esteem is an abomination in the sight of God. The Gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. So, isa-isahin natin to. Balik tayo sa simula. Okay? Ang sabi ni Jesus sa first sentence, make friends for yourselves with dishonest wealth.
Delikado to kung hindi mo to maintindihan, no? Kasi sa unang tingin mo, kung ikaw ay Kristiyano na nagbabasa nito letra por letra, sabihin mo, parang tinuturuan tayo ni Jesus maggawa ng dishonesty or minsan okay lang sa kanya na mag maging ano, no, mag magsinungaling o mag manggulang, no, dishonest, dishonesty. Kasi sabi, may, gamitin nyo ang iyong mga nadilihensyang mga pera, no, mula sa dishonesty, gamitin nyo para sa kaharian, no? Para ikaw ay makapasok sa kaharian. So ano bang, bakit ba sinabi di, dito ni Jesus dishonest wealth, no? At sinabi niya, kung hindi kayo, kung mapagkakatiwalaan kayo sa mga maliliit na bagay, mapagkakatiwalaan din kayo sa mga malalaking bagay. Kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay, hindi rin kayo mapagkakatiwalaan sa malaking bagay, no? So, binalik niya naman. Sabi niya, therefore, if you are not trustworthy with dishonest wealth. Okay. Ano bang ibig sabihin dito ng dishonest wealth? Maraming exegesis nito tungkol dito sa dishonest wealth. Bumabalik sa konteksto sa kung paano ang business dealings ng mga sinaunang mga tao. Like may amo sila, tapos yung um, uh, pina iniiwan sa kanilang manager, no? Sa kanilang uh, pinagkakatiwalaan yung pera nila. Tapos yung pinagkakatiwalaan, siya na yung magnenegosyo. Minsan, uh, kinokorap, pinapatungan ng pera. Oh, tapos, itong ebanghelyong ito ay may koneksyon sa ebanghelyo the other day. Yung manager na pinapatigil na, sinisisante na. No? So, meron siyang kaugnayan pa rin. Pero balik tayo sa salitang dishonest, no? Ang ibig sabihin nito, tayo lahat mga kapatid, tayo ay mga pinagkatiwalaan, mga tayo ay managers, no, ng Diyos. Ang perang hinahawakan natin, ang ari-arian, lupa, bahay, trabaho, negosyo, kung ano man ang meron tayo, kahit hindi lang pera, kundi mga talento, kakayahan, abilidad, lahat niyan, hindi sa atin.
Anong tawag sa mga bagay na pinanghahawakan natin na hindi sa atin? Parang ang pag-describe dito ni Jesus, hindi yan sa atin, no? Tapos, parang inaangkin natin. Anong tawag mo sa nang aangkin ng hindi sa kanila? Di ba? Magnanakaw. So, dishonest, no? Dishonest. So, yun ang kanyang termino na para ipamukha sa atin na yung mga bagay na pinanghawakan natin na akala natin atin, no? Na inaangkin natin na hindi naman sa atin kasi wala naman tayong mga pinanghahawakan nung tayo ay sinilang sa mundo. Ang ibig sabihin niyan, dishonest wealth, lahat ng kayamanan na andyan sa'yo, siya ang may-ari na inaangkin natin. Gamitin natin tong mga kayamanan na andyan sa ating poder dahil tayo ay pinagkatiwalaan lamang, no? Pinagkatiwalaan lahat tayo, hindi natin pag-aari. Kaya ang sinasabi ni Jesus, no? Anyone who does not renounce, no, his material things cannot be my disciple. Ang ibig sabihin yan, kung hindi ka handa angkinin, na um, uh, hindi mo hindi ka handa na umamin na lahat ng pagmamayari mo ay hindi sa iyo, no? At dapat sa isipan mo ay handa kang ibigay lahat, no? Balik sa Diyos, hindi ka magiging kanyang disipulo. So, gamitin natin ang ating mga kakayahan, kayamanan para sa kaharian ng Diyos. Now, itong second line, sinabi, the person who is trustworthy in very small matters is also trustworthy in great ones. Meron din siyang application kahit sa practical na buhay natin. Kahit sa ating mga uh, trabahante, di ba? May kasabihan na pag hindi siya mapagkatiwalaan sa mga sukli, sa mga kahit konting sentimo na mga sukli, dishonest siya, no? Nang, nangungupit ng mga kahit maliliit na mga bagay, malaki ang posibilidad, posibilidad na hindi rin siya mapagkatiwalaan sa malalaking bagay kung mga when it comes to mga thousands or millions na, di ba? Hindi mo pwede sabihin na uh, hindi ako honest sa mga mga sukli na yan kasi maliit lang naman yan. Pero pag inasa, pero pag pinagkatiwalaan mo ako sa mga milyon-milyon, iba na ako. Uh, magiging honest na ako. No, hindi yan. Kasi kahit sa mga liliit na bagay, hindi ka magkatiwalaan, malaki ang chance. Mas lalo, hindi ka mapagkatiwalaan pag malaki na ang tukso. So, hindi lang hanggang dyan ang ating application ng uh, parable na yan. Ang sinasabi din itong very small matters, no? Ang sinasabi diyan, tungkol yan sa kayamanan sa mundo, yung small matters. Ang great ones na sinasabi dito, ang kayamanan sa langit. No? So kung hindi tayo mapagkakatiwalaan dito sa mga kayamanang kayamanan ng mundo, no? Meaning, ano tayo, madamot. Hindi tayo mapag... Kasi pinagkatiwala lang sa atin itong mga kayamanan dito sa atin para ipamigay sa iba, ibahagi sa iba. Kung hindi tayo mapagkatiwalaan sa maliit na bagay na yan, kasi sa mata ng Diyos, ang pera, kapiranggot lang yan. Ang ibibigay niya sa atin na, na kayamanan ay higit na walang uh, katumbas. Uh, sobra-sobra doon sa kabilang buhay. Bibigyan tayo niya ng authority. We will rule the angels. Di ba? Madami siya mga promise. Kung hindi niya tayo mapagkatiwalaan sa kapiranggot na pera na yan, no? Sa tingin natin, milyon-milyon, malaki, pero para sa kanya, napaka walang kwenta yan. No? Paano tayo pagkakatiwalaan sa kayamanan ng langit? Sabi dito, if you are not trustworthy with what belongs to another, sino yung another na yan? Siya. No? Kung hindi ka mapagkatiwalaan ng pagmamay-ari ng iba, paano ka bibigyan ng para sa'yo na talaga? Saan natin matatanggap yung para sa atin? Sa kabilang buhay, sa kaharian. Kasi dito sa mundo, lahat ng pinanghahawakan natin ay hindi sa atin. Minsan, ang yabang-yabang natin, no? Mapagmataas tayo, nagmamayabang tayo na ang taas na nang naabot natin. Tapos, uh, ang baba ng tingin natin sa iba na humihingi sa atin ng tulong. Sinasabi natin na ang tamad nyo kasi wala kayong diskarte, wala kayong abilidad, ganon.
At saka ang next na lesson sabi dugtong sa gospel, no servant can serve two masters. Hindi mo pwedeng ang puso mo ay hatiin mo sa pagpaparami ng pera at sa pagsisilbi sa Diyos. Maraming nagsasabi na ang ito ay symbolic lang at hindi kailangan gawing literal, no? Uh, pero sa kaso ni Saint Francis of Assisi, nung binasa niya yung sell all your belongings and give it to the poor, isinapuso niya talaga at ginawa niya. Now, hindi ko sinasabi na lahat tayo gagawin natin, no? Uh, pero pwede natin gawin kung gusto mo talaga, no? Kagaya ng ginagawa ng mga religious orders na wala silang pagmamayari. Kasi, ganito yan. The more ikaw, the more tayo attached sa mga material things, ang ating puso, the more tayo malayo sa Diyos. The more tayo lumalapit sa Diyos, the more tayo na-detach sa material things. Uh, opposite talaga siya. The more ka lumalapit ang puso mo sa Diyos, nawawalan ka ng gana sa mga makamundong bagay, sa mga kasikatan, uh, pagkilanlan, sa mga uh, human praises, no? Proven and tested na yan. Na-experience ko na rin yan. Totoo talaga yan na imposible talaga na paghatiin mo. Kasi kung paghahatiin mo ang utak mo at oras, determinasyon sa pagpaparami ng pera, no? At sa pagmamahal sa Diyos, hindi ka makaka-full blast. Pwede mo siyang gawin fifty-fifty. Pwede. Pero, ang tanong, tatanggapin ba ni Lord ang fifty-fifty na puso? Hindi. Sabi niya, love God with all of your heart, all of your mind, strength, and soul. Hindi niya tatanggapin ang mga lukewarm. Ang lukewarm ay katamtaman lang. Hindi siya masyadong mainit, hindi rin siya malamig. Yung mga malalamig, yun ang mga puro pera. Yun ang maiinit, puro Diyos. Eh kung sa gitna ka lang, lukewarm. Anong sabi ni Jesus sa Bible sa mga lukewarm? Iluluwa niya sa kanyang bibig. No? Kaya hindi pwedeng pagsabayin. No?
So ang tanong, paano na yan yung mga may mga negosyo, may mga trabaho? Ang ibig sabihin niya, hindi pwede, hindi ibig sabihin na ibebenta mo na lahat yung negosyo mo, hindi ka na magnegosyo kasi punta na lang tayo lahat sa simbahan. Hindi yan ang ibig sabihin. Ang ibig sabihin, pwede kang may trabaho, pwede kang may negosyo, pero ang utak mo, no? Ang utak mo ay parati nasa Diyos kung paano siya pagsisilbihan, paano siya mamahalin, paano gagawin ang kanyang kalooban. No? Hindi ka tumitigil sa pagdarasal, hindi mo pinapabayaan ang iyong spiritual life. At yung negosyo mo at trabaho mo ay inaalagaan mo, ngunit katamtaman lang, tamang-tama lang, no? Sapat na na ikaw ay nagtatrabaho ng maayos, pero hindi lahat ng oras mo or mas maraming oras mo ay nasa doon sa negosyo mo. At iniisip mo parati na ang pera na, pinag, na kinikita mo, lahat na ito ay hindi sa'yo at sisingilin ikaw ng Diyos sa huli. Hahanapan ka ng accounting. No? So ngayon, uh, ang mga Pariseo na nakikinig, mga mukhang pera, sa tingin, sa panglabas na anyo, uh, mukha silang banal. Pero sekreto sa kanilang puso, pera ang iniisip nila. Sabi dito, who love money. Parang natamaan sila. Uh, na, nagalit sila kasi feeling nila parang sila yung pinapata-, pinapatamaan. Pero sila nga, no? At sabi ni Jesus, warning to sa, sa atin lahat. You justify yourselves in the sight of others, but God knows your hearts. For what is of human esteem is an abomination in the sight of God. Let us analyze the sentence. No? Ang sabi dito, mag-ingat tayo mga kapatid dahil huwag tayong maging kampante na sa tingin ng mga tao sa komunidad natin, mabuti tayong tao. Tinitingala tayo. No? Pero remember, God knows your hearts. Alam niya. So, kung sa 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 sosyedad, sa komunidad, no? Sa mata ng tao, meron tayong human esteem, tinitingala tayo, nirerespeto tayo, no?
Sa mata ng Diyos, iba. Sometimes, what human perspective sees as human esteem, pero actually, uh, it is a human abomination. Uh, it is abomination in the sight of God. No? Uh, nakalimutan ko yung Tagalog term sa abomination. Pero nakakagalit pala sa Diyos. Kinamumuhian niya. No? Kaya wag tayong, wag nating ihambing na tayo ay okay na dahil maraming pumupuri sa atin. Pero alam ng Diyos kung anong nasa puso mo, no? Kaya mag-ingat tayo kung parati tayong pinupuri ng mga tao. Kasi hindi natin alam, sa mata ng Diyos pala ay tayo ay kinaiinisan na niya, no? Now, punta tayo sa reflection ni Saint Basil tungkol dito. Saint Basil sa taon three hundred thirty A D, no? Isa siyang bishop. Ang tungkol sa kung paano natin tingnan ang ating mga ari-arian, pera, no? Kakayahan. Sabi niya, reflect on yourself, no? Isipin mo kung sino ka, saan ka galing, sino nagbigay sa'yo ng kakayahan magkaroon ng hanap buhay o pera, negosyo, abilidad, talento, no? Isipin mo kung bakit ikaw ay pinili at hindi ang iba. Di ba? Minsan, or hindi minsan, parati inisip natin, ay, ang galing ko. No? Ganito ako dahil magaling ako. No. Nabuhay ka dito sa mundo, no? Wala kang pinahawakan. Nabuhay ka na may, may mga, ang iyong magulang, may koneksyon o nakakalamang konti sa buhay. Ang tanong mo sa sarili mo, bakit ay ikaw ay binigyan ng ganyang talento? Meron kang I Q ng ganyan. Yung iba, mababa ang I Q. No? You are the good God's servant. Lahat tayo ay pinagkatiwalaan. No? Servant tayo. You are responsible for your serving companions. So, ang pera natin, isaksak natin sa utak natin na ito ay para ibahagi sa nangangailangan. No? Kagaya sa ginawa ni Joseph doon sa desert, di ba? Uh, ginawa siyang gobernador ni Pharaoh Para nilagay siya doon para hindi magpayaman. Ang mission niya pala, pagkaroon ng famine, seven years of famine, para siya ang mag-imbak ng mga wheat, no? Mag-store ng mga pagkain sa Egypt para pagdating ng tegutom, siya yung pamimigay niya sa lahat. Hindi para payamanin. Hindi siya ginawang governor para mag-enjoy at magpakasarap. Andun siya sa posisyon yon binigay ni Lord, no? Para ibahagi sa mga naghihirap. So si Saint Joseph is a symbol also of us. Na tayo, ikaw bakit ka naging engineer? Bakit ka may malaking negosyo mo, marami kang pera? Bakit ikaw ay doktor o ano dyan? May mission ka. At saka yung mission mo sa, uh, sa iyong komunidad ay hindi lang para sa iyo. No? Don't imagine that all these benefits are intended for your own stomach. No? Isipin mo na lahat na pinanghawakan mo ay pinagmamayari ng iba. So, pinagkatiwalaan ka lang as though they belong to someone else. Ngayon, magbibigay sa iyo ng konting kasiyahan, pero darating ang panahon, mawawala yan. Mawawala yan kasabay ng ating pagkawala dito sa mundo, di ba? They will vanish away or disappear. But a detailed account will be asked of you. So dapat tayo pangingilabutan dito. Lahat ng binigay niyang grasya sa iyo, kakayahan, sisingilin tayo, mag-a-accounting si God sa atin kung paano natin ito pinangalagaan. Nagpabusog lang tayo sa atin, ginamit na natin ito para sa ating sarili, o naging responsable tayong tagapagbahagi. Yun. So anong gagawin natin? Sabi ni Saint Basil. The answer is simple one. I will satisfy the hungry. Huh? Bubusugin natin ang mga nagugutom. Bubuksan natin ang ating mga bodega at imbitahin ang mga pulubi, ang mga mahihirap. Sabihin, pumari, no? Pumarito kayo, mga walang mga tinapay, no? Pumarito kayo. Kumuha kayo dito, no? Kumuha kayo ng sapat dito sa mga blessings na binigay sa, ng Diyos para sa akin, no? Binigay niya.
Kumuha kayo dito. Come and draw water as though at a public well. Kita mo yung public well, yung balon na hin- nasa gitna ng barangay, lahat kumukuha. So dapat ang iyong kayamanan at ang iyong ari-arian, ganon ang pananaw mo na ito ay para sa lahat at hindi lang para sa iyo. Isipin mo yung balon, no? Kung saan nakalagay sa gitna ng barangay na lahat kayo nagsasalok ng tubig. Come and draw water as though at a public well. No? I hope na encourage kayo as it have reminded me and warned me also. No? So may God bless us all. In the name of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit. Amen.